Good morning, guys! Kumusta po ang lahat? It's already 10:51 in the morning. Kagigising ko lang. So, ito po yung house namin. Paglabas mo, ito yung unang-unang mabubungaran, yung dates. Ayan, may mga nagpipitas-pitas na kami dyan. May nakain na rin kami. Ibang klase ng dates din to. Meron din yung parang red, ganun. So, ito yung house namin. Ito. Yung kwarto. Maluwang yan. Nandiyan na yung bed namin. Nandiyan na yung ref namin. Ganon. Tapos, may isa pang kwarto dyan. Ayan. Tsaka, open kitchen. Maliit lang yung kitchen. Tapos, yun is CR. At tapos, yun na yung labasan. Next time ko na lang kayo i-tour sa loob. Kasi makalat pa at wala pang mga gamit. So, ito yung dates natin. Ngayon lang ako nakapag-video after how many months kasi naging busy. Ayan. Yan yan dyan sa loob niya. O, diba? Tapos, ito naman ay hindi ko alam. Parang lemon, hindi ko alam. Parang, ewan ko kung ano yun. Para sa food din daw yun na parang na citrus siya. Ayan. Try nating mamitas kung merong hinog. Kasi kanina, paglabas ko, may napitas akong hinog. So, let's see kung meron pa. Mahirap lang ano. Ayan, may tanim kami dyan. Ewan ko kung ano, magiging okay siya. Tapos, nagtanim ako ng ginger. Ewan ko kung ganyan ba. Hindi ko alam magtanim ng ginger. Tsaka turmeric. Turmeric. Ayan yung tanim ng asawa ko. <laughs> Namatay na yung iba. <laughs> Sitaw. Try daw niya. Kasi yung lupa is kinuha lang niya dito. So, hindi ko alam kung ano, mamumuhay yan or what. Ayan yung parang kanal na namin na galing dito paghugasan. Tapos may mga pang fertilizer ako. Someday kapag nabulok na sila. Ayan. Tawid tayo doon kung kaya ko. 1, 2, 3. Ayan. Di ko alam kung may hinog na kasi hindi ko masyadong chinek kanina. Yung asawa ko kasi paunahan kami. So, let's see. Ay, pwede kaya to? Siguro pwede to. Hugasan lang. Tapos may mga malapit na rin. Kanina may napitas ako eh, nakain ko na. Sinama ko sa breakfast ko na cheese. Tapos kubos. Feta cheese. Masarap siya. Oh, ayun, meron. Meron ata. Let's see. Ay! Nahulog. Sayang mga nahulog. Ayan, meron. Kita nyo ba? Or nakaharang? May mga nakaharang.
Ay, yung iba hindi. Nauunahan kasi ako ng asawa ko eh. Morning or evening, ayan, nandito siya lagi namimitas. Meron siguro, oh, meron siguro sa taas pa kaso hindi ko siya abot. Sarap, ang sarap mamitas. Ay, ano, oh, pwede na tong mga ganito. Kita nyo ba ang pinagagawa ko? Ganyan siya, oh. Ito, magkatabi siya. Kunin ko na rin ata to. Masarap siya, crunchy crunchy yung ano, yung half niya. Marami pa yan pero ito lang kukunin ko. Sawa ko na lang. Ay, may kinain ng ibon, oh. Kinain ng ibon yung ano, isa. Yung ano, yung hinog na. Oh, may napitas tayo. Ayan, parang hindi na pwede to siguro. Hindi ko alam. Tanungin ko mamaya kung pwede to or hindi. Hindi na ata. Ay, hindi. Baka may uod pa. Hindi ko na nabidyohan ng mabuti. Ayan. Baka hindi na pwede to. Tapon na lang natin. Ito, oh, pwede to. Hinog, hinog na yung kalahati. Yung kalahati niya is ano, crunchy yan. Masarap siya. Yung pinitas ko kanina, pinang breakfast ko eh. So, yan lang. Kapag may mga gamit na kami sa loob, itutur ko din kayo. Maliit lang naman yung bahay namin. Ay, meron pa dito. Ih, ni? Pangit ang pagkapitas ko. Yan lang. Ay, kaka. Ayan, may mga halaman dito. Ayan. Mahiwagang walis. Mga buto-buto. Yun lamang. Khuda hafiz.